Mabuenas na araw mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa Life na kay Bongga. June 17, Sabado. Yay! Sabado na! Rat tayo! Conflict day to day. Ang pagiging tamad ngayong araw o unproductive ay sobrang pagsisisihan. Activated din ang unhealthy star o guluyin na nasa tamang oras ang pag-inom ng mga gamot. Orange at 9 ang swerte sa Year of the Rat. Ox naman tayo, masayang love life at masayang money star. Wow, may love life, may money star. Hindi mo kailangan ipagpilit ang sarili sa mga taong ayaw na sa'yo. Red at 2 sa Ox. Tiger naman tayo, may masayang love life, may money star sa work. Wow! Activated naman ang illness star. Iwasan ang mga negative, huwag matigas ang ulo, iwasan ang pagkain na mga bawal, makinig kay Doc. Magsuot ng mga anti-illness star, magpakonsulta kay Master Hanz Cua para sa mga charms na kailangan. Green at 10 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, strong opportunity star activated. Marami ang tatawag sa'yo para bumili ng mga binibentang online at maghatid ng marami sa'yo. Maging loyal customer sila, tandaan na malawak ang iyong pag-unawa ang kailangan. Purple at 20 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo ha! Theft star ay iwasan palagi, ingatan ang mahalagang gamit. Huwag itong dalhin kapag lalabas ka. Mas mainam itago to sa vault sa bahay. Ingatan yan. Aqua at 14 sa Dragon. Snake naman tayo, aralin mabuti ang online lesson. Mag-focus, bigyan ng oras ang pag-aaral. Kalusugan, iwasan ang pag-abuso sa sarili. Magpahinga naman. Gray at 3 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, ikaw ang pinakamaswerte today! May magandang ngiti sa labi dahil sa kanyang ipinangako sa'yo. Magiging maganda rin ang output ngayong araw. Brown at 7 ang swerte sa Horsey. Goat naman tayo, umiwas na muna at mag-ingat sa mga kausap ng hindi mo lubos nakikilala. May isang dating babae katrabaho, mahabang buhok, matangos ang ilong, ang maghahatid sa'yo ng pag-asa at maraming pera. Siya ang posible maging partner mo sa negosyo man. Sa love life naman, masaya at makontento ka na sa current relationship mo. Peach at 15. Monkey naman tayo, may magandang samahan sa relasyon nyo, mauuwi yan sa marriage. Yay! Pink at 5 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, maging maayos, malinis at magpabango. So you si partner dahil kayo ay maayos pang muli. Yay! Padalhan mo ng paborito niyang pagkain at palagi i-update si partner. Gold at 13 ang swerte sa chart. Doggy naman tayo, pagpatuloy ang pagluto ng masarap na pagkain dahil maraming magtatangkilik nito. Gumawa ng kakaibang espesyal na pagkain at i-post yan online, maging masipag, matyaga sa lahat ng ginagawa. Silver at 14 ang swerte sa doggy. Piggy naman tayo, humingi ng tawad sa mga tao nakasala. Maging makumbaba kay sweetheart. Huwag nang ulitin muli ang naging issue of the past dahil posible itong magsawa sa karelasyon mo. Magkaroon ng mahabang pasensya kay sweetheart kung may mga problema.
Pag-usapan yan, huwag nang palakihin yan. White at 10 ang swerte sa chart. Muli po, ito po'y magabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante.